Good morning guys. Uh, meron na kaming unang booking dito sa Quiapo, Manila. Dadalhin namin ng San Mateo. Dahil sa malapit na nga magpapasko, sobrang traffic na dito sa Quiapo kahit na maaga pa. Guys, nandito na kami sa Quiapo. Malapit na kami sa pick-up point. Ayan. Saan kaya dito? Sarado yung kalsada. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Hanap tayo ng parking. Ito pala. Okay na po. Kompleto na po. Thank you, kuya. Ayan guys, sa pick up na namin yung item. three hundred pieces na kalendaryo siya. Dito pala yung gawaan ng mga kalendaryo dito sa Quiapo, Manila. Papunta na kami ngayon ng San Mateo para i-drop yung item. Hi guys, nandito na kami sa San Mateo, Rizal. Malapit na kami dun sa pagdadrapan namin ng mga kalendaryo.
Hi guys, nakakuha na kami ng pangalawang booking dito sa Batasan Hills. Papunta siya ng Leveriza, Pasay. Sana lang hindi masikip yung... Kaya lang mukhang masikip ata itong nakuha namin booking. Guys, maraming kumakain dyan sa karinderya na yun. No? Parang masarap ata dun kasi nagko-cause ng traffic yung mga kumakain eh. Kasi halos sa kalsada na sila nakapark. Makakain lang sila sa karinderya na yun. Siguro kaya ganun. Masarap siguro yung tinda dun. Guys, nandito na kami sa drop-off area. Sabi nung client namin, maghintay lang daw kami dito sa tapat nung Garland store. Kaya lalabas muna ako, hintayin ko yung client. Lalabas muna ako ng kotse. May maambon pa. Mukhang uulan pa. Lalamove po. Ay, hindi.
Hello po.
Hello, madam. Hello po.
Wala ka ba dyan, ma'am?
Wala pa po eh. May napagtanungan po kami dito. Sabi yung Vilma daw po, yung Vilma store. Doon daw po sa kabilang side, kakaliwa kami. Pupunta na po ba kami dyan?
Ah, sige po, ma'am.
Diretso na po kami dyan, madam. Po, hello po.
Ah, sige po.
Sige po. Buwelta lang kami sa kabilang, di ba Garland store, madam? Sa kabilang side kami dulo, tapos kaliwa kami dun sa may gate.
Di, ma'am. Um, balik ka lang dun sa may thousand, eh? Ano mo nga, be?
Ma'am, yung pinanggalingan niyo po ng gate?
Opo. Balik lang kami po, dire-diretso lang, tapos kaliwa kami dun sa dulo.
Opo.
Ah, sige po, punta.
Yung sa likod lang. Sa likod lang po ng building na malaki.
Sige po, punta na lang po kami dyan. Sige po, thank you po.
Okay po.
Guys, sa pick up na namin yung sa Batasan Hills, hindi ko na siya na-videohan kasi sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi ko mailabas yung cellphone ko doon. Kaya hindi ko siya na-videohan. Ngayon, papunta na kami ng Pasay. Nandito kami ngayon sa Circle. Halos zero visibility kasi sa sobrang lakas ng ulan.
Yan, araw-araw kang gigising at gabi-gabi ka matutulog na siya ang katabi mo. Magiging katuwang mo sa halos lahat ng aspeto sa iyong buhay. Kaya hindi dapat minamadali ang pagpili. Hindi pwedeng trip-trip lang. Dapat binibigyan ng sapat na panahon para makilala nyo ang isa't isa.
Ang kukulit ng mga bus.
Panahon para
San-san na lang humihinto, bigla-biglang hinto para lang makapagsakay ng pasahero.
mama at maging nanay o tatay ng mga magiging anak mo.
Ayan guys, malapit na kami sa ten minutes na lang nasa drop-off area na kami dito sa Leveriza.
Pinaghahandaan mo siya na dapat na
Mukhang masikip itong pupuntahan namin, kaya ingat-ingat na lang kami.
galang mo sa pamilya mo, eh pinaghahandaan din po yan mentally at emotionally.
Nakikita nyo ba yung bus na yan na zero one zero one eight yung body number? Ginitgit niya kami, muntik na kaming masabi. Tapos, uh, kung makikita nyo, sobra siyang magmaneho kasi halos lahat ng sasakyan ginigitgit niya. Jack Perlin, Jack Perlin, tapos may body number na ten eighteen. Tapos ito yung plate number niya, T X L eight two four. Yan. Alam, nakakatakot siya magmaneho guys. Kung nakita niyo lang kanina, ginitgit niya kami dalawang beses. Tapos nung sa mga unahan niyang kotse, ganun din ang ginagawa niya. Kaya dapat sa driver na to, hindi na payagang mag-drive eh, lalo na ng public.
Parking, parking.
Yan, ang bilis niyang makalayo guys kasi singit siya ng singit eh. Halos lahat ginigitgit niya.
Guys, eto na yung pinick up namin dito sa Marikina. Yung kaninang drop off, hindi ko na na-videohan kasi sobrang alanganin ng parking. Madalian na yung pagbaba tsaka pag-alis namin. Ngayon may bago na naman kaming booking dito sa Marikina. Dadalhin naman namin siya sa Riverbanks Mall. Isang box lang siya guys ang pinick up namin. Guys, nandito na kami sa drop-off area sa Rockwell. May pinick up kami kanina dito ang drop-off sa Rockwell. Hinihintay lang namin yung client.